Nagsabi, bro, kahapon, ka- kausap ko siya kahapon, bro, ano, uh, pasalamat na naman bukas. Di ko alam kung ano, sabi niyang ganyan. Meron lang akong mga iniingatan, excuse me. Meron lang akong mga iniingatan kaya kailangan kong mag-attend, sabi niyang ganyan. Uh, kaya lang nakakadismaya yung mga nangyayari ngayon. Sabi niyang ganyan. Biruin mo tapos sasabihin mo, yung, eh, yung abuloy mo ba, eh, nakapagpatayo man lang ng poste? Maling-mali yon, Brother Daniel. Napakamaling-mali. Napakalaking pagkakamali. Dahil noong nag-abuloy, yung dukhang babaeng bao, inelaborate ng Biblia eh. Pupwede namang sabihin ng Bibliang babaeng bao lang. Pero bakit, bakit inelaborate ng Biblia? Dinefine ng Biblia kung anong klaseng babaeng bao siya. Sabi niya, nag-abuloy yung dukhang babaeng bao na higit kaysa lahat ng mga nagsiaulog, nagsiabuloy. Eh yung iniabuloy, iniabuloy lang ng ba-, dukhang babaeng bao na yon, eh isang beles, isang lepta, katumbas ay isang beles. Na ang katumbas ngayon is one day wage. One day minimum wage. Yun lang ang iniabuloy nung dukhang babaeng bao na yon. Pero ikaw, minamaliit mo yung abuloy ng isang kapatid? Biruin mo, hindi ba pagmamaliit, Daniel Razon, sa isang kapatid na sumasampalataya na yung abuloy niya, sasabihin mong nakapagpatayo, makakapagpatayo man lang ba ng isang poste yung i-, abuloy mo? Kaya sino ang kalaban ng Diyos ngayon? Sino ang kalaban ng Diyos ngayon? Ikaw mismo, kalap, na, napapatunayan ko ngayon, Daniel Razon, ikaw mismo Antikristo. Bakit? Kalaban ka ng Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng Panginoong Hesukristo, nag-abuloy yung baba, dukhang babaeng bao na ito nang higit sa lahat ng nagsipag-abuloy. Ang iniabuloy lang niya, isang lepta katumbas ay isang beles. Hindi ba maliwanag na ikaw ay isang antikristo ngayon, Daniel Razon? Biruin mo, minamaliit mo yung ano? Minamaliit mo yung, minamaliit mo yung pupwedeng or yung bahagi ng isang dukhang kapatid.
Kasi maliwanag yun eh. Yung Antikristo, kalaban ng aral ni Kristo. Very ano yun, very, very grade one. Very grade one. Yung Antikristo, basta, basta kalab, kalaban, sumasalangsang sa kautusan sa mga aral ni Kristo, Antikristo yon. Alin pa ang nilalabanan mong aral ng Panginoong Hesukristo? Ba, yung sinabi ng Biblia, kayo'y sa inyong amang diablo. Pronouncement ng Panginoong Hesukristo yan. Pronouncement, salita mismo ng Panginoong Hesukristo yan nung siya'y magkatawang tao. Biruin mo, sasabihin mo, ano, yung mga alak sa Brazil ay edited, yung A I, ay yung Area fifty-two ay A I lang. Kaya ang daming mga kapatid na nagsipuntahan sa Brazil na nakita talaga yung ano, hindi na dumadalo. Bakit? Dahil sa kasinungalingang <laughs> ginagawa mo na yan. But Daniel, the more na nagmamatigas kang ano lang yan, eh, edited A I, the more na, ano, the more na magkakaroon ng chain reaction yan. And hindi nyo na mapipigilan yan. It is the fall. Ito'y ano, paggupo na ng M C G I. Kung walang maninindigan kahit isang manggagawa dyan na K N P. Manindigan kayo, mga K N P. Manindigan kayo. Manindigan kayo, Sis Luz Cruz. Panahon ka pa ni kapatid na Perez. Manindigan ka, Sis Luz. You are irrelevant already sa church. Nakakalungkot lang dahil tinanggal ka.